Hello guys! Happy New Year! Welcome year twenty twenty-four. Nais ko lang pong i-share sa inyo ang mga inihanda kong pagkain para sa pagsalubong ng bagong taon. Nakaugalian na po nating mga Pilipino na maghanda ng pagkain na pagsasaluhan ng ating kapamilya. Hindi na po importante kung madami man o maunti ang ating handa, ang mahalaga, magkakasama nating pagsasaluhan ang mga pagkain nakahain sa mesa. Ito po ang mga inihanda kong pagkain. Ako po ang nagluto nito. Spaghetti, carbonara, pansit bihon. Bumili rin po ako ng cake, chocolate flavor, konting fruits. Mahal po ngayon ang presyo ng mga prutas. Then white bread or tasty. Then nagluto din po ako ng ginataang tilapia with mustasa na gulay. Then hindi po mawawala ang rice. At ilan pong mga kakanin or dessert like leche flan, cassava cake, gelatin, maha, kutsinta, bilo-bilo or pasulbot. Ayan, ito po yun. Madali po ang magluto. Ang wala ay lulutuin. Joke lang po. Minsan lang naman po sa isang taon kaya tayo ay okay lang na maghanda. Meron din po ako niluto na pork caldereta. Then yung favorite po nating fruit salad. Yung isa po, nilagyan ko ng red gulaman. Then yung isa naman po is pure na fruit salad. Fruit cocktail po yan. Ingat po tayong lahat palagi. Sana swertehin tayo ngayong taong twenty twenty-four. Magsipag lang po tayo at maging madiskarte sa buhay nang sa gayon naman ay tayo makaraos sa araw-araw. God bless us all. Thank you for watching.